Hi po, magandang umaga po sa inyo. Ako po si Shamia Luis Elvivilla.
Tabi kayo doon.
Nanghihingi po ako ng tulong para po makakuha ng scholarship sa pag-aaral ko. Kasi po ang nanay ko dati pong dancer sa...
<laughs>
Mama, hindi pa ako tapos, ma.
Dancer!
Yan.
Ganon!
<laughs> Mama, natawa.
Ganon!
Mama!
Di nga ako marunong sumayaw. Ganon! <laughs>
Ano ulit na? Ay po, na ano ko lang po yun. Ito po yung dati kong nanay. Dati po siyang dancer sa bar.
Dating nanay.
Ay! Ito po yung nanay ko. Dati po, dati po siya nag-aalaga ng mga baby na bagong anak.
Ulit, ulit, ulit.